Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Sabi rito, Bro Aljan, ang tanong ko po sa Deuteronomio chapter 23 verse 2. Bro, ang mga anak sa hindi kasal ay parurusahan ng Panginoon. Ito yung mga anak sa labas, no? Kasali po ba kami, bro? Maganda yung tanong niya, bro. Ah. Kami po, kasali po ba kami, bro, sa parusa ng Panginoon, bro, na kami ng wife ko ay kasal naman kami sa pari. Kaso ang mga magulang ko, sabi ni bro Edward, hindi sila kasal. Matatanda na sila. Kami naman po, bro, wife ko, okay lang, kasal naman kami sa pari. So, Bro Wendell, ano po masasabi niyo rito? Is it apply to the Christians yung Deuteronomy chapter 23 verse 2? Una, basahin nga mo po natin yun, Bro Romel. Tagalog.
Sige po, basahin po natin sa Biblia.
23:2, yan.
Okay. Sino mang anak sa labas ay hindi maaaring ibilang sa sambahayan ni Yahweh hanggang sa ika-10 salin ng lahi.
Ayan, so yan ang concern niya, bro Wendell, dahil itong mga magulang niya hindi sila kasal. So ang feeling niya eh baka kasama siya dyan sa Deuteronomy chapter 23 verse 2. Anong masasabi niyo doon na maisasagot, Bro Wendell?
Okay, maraming salamat, Bro Angel, sa naturang katanungan. Kung maalala ninyo ang pahayag ng ating Panginoon Jesucristo sa Lucas Kapitulo 6, versikulo 43, na sa bunga makilala ang puno. Oh. So, ano po ba ang nakasulat sa Deuteronomio 32:2, yung 23:2, yung epekto ng puno na hindi ikinasal, aabot yan sa ikasampo na salinlahi.
23, 23.
So, pwedeng tatamaan ang mga anak at ang mga apo. Pero pwedeng maputol yan kung mamuhay sa kabanalan. Tandaan natin may isang santo na siya'y anak ng hindi kasal pero nagiging santo. At pwede ring maputol ang tinatawag na intergenerational spirit na tatama sa epekto sa puno na hindi na ikasal kung magro-rosary together with the family. Yun ay napaka-epektibo para maputol yon. Mamuhay sa kabanalan, mamuhay sa prayer. Di lang prayer, kundi mas mabuti din fasting and almsgiving, dahil ang fasting and almsgiving are the wings of prayer. So, pwede bang tatamaan sila kahit kasal? Pwedeng tatamaan kung hindi na mamuhay sa kabanalan, pwedeng tamaan pati na yung mga anak. Sa bagong tipan, yung hindi kasal na tinutukoy sa Deuteronomio 23:2, tinutukoy din yan sa unang Timoteo Kapitulo 4:1-3. Yun ang ginagamit sa ibang sekta laban sa atin. Pero ang katuparan yan ay hindi ikinasal sa sakramento. Yun po ay naitatag sa nagsimula sa tinatawag na Gnosticos. Ang Gnosticos ay itinatag ni Simon the Magician, yung inirebuke ni San Pedro. So ano ang nakasulat? Ang Espiritu ay malinaw na naghayag na sa huling panahon may mga taong humihiwalay sa pananampalataya at nakikinig sa masamang espiritu, nagbabawal sa pag-asawa. Yon ang tinatawag na free love movement. Ano yung nagbabawal sa pag-asawa? Kabilang na diyan ang live-in, kasal sa civil, Basta hindi sa sakramento, yon ang tinatawag na free love movement. Wala na ang Gnosticos, wala na ang tinatawag na Albigensian heresy na revivalist sa Gnosticos, pero nagpatuloy pa yan sa tinatawag na the New Age Movement. At sa pamamagitan ng ating mga batas, meron ng mga civil mass wedding, oh, kumakalat yan, at daming mga Katoliko yumayakap sa civil wedding na hindi nila alam na yun pala ang tinutukoy sa unang Timoteo 4:1-3 na humihiwalay sa pananampalataya, nakikinig sa masamang espiritu, nagbabawal sa pag-asawa. Yan po, Brother Angel.
Bro Angel.
Yes.
<clears throat> Bro Angel.
Yes, bro. Yes, bro.
Ano ba yung ano ng tanong kung kasali sa church ba?
No, yung according to him, yung nabasa niya yung Deuteronomy chapter 23 verse 2, eh dahil nga parurusahan ng Panginoon.
Hmm.
Ngayon, concern siya dahil siya mismo eh parang he was born out of wedlock, hindi kasal yung magulang. So siya ba ay kasama doon? In other words, sa mga paparusahan.
Sa mga paparusahan. Oo.
So, Bro Wendell, si Saint Martin de Porres ba sinasabi mo was born out of wedlock din?
Mm.
Yes.
Yes, Saint Martin de Porres yun, no? So, yun po yung sagot actually, dito sa Catholic Answers ko, ang sabi nila, ang sabi dito is, yun ay parang Jewish ancient ano yon, no? Ceremonial law during that time, Old Testament. Pero ngayon, ang binabase po na simbahan din natin, kahit yung mga ano, yung mga prostitute na nabuntis, no, kahit sino man na tawag doon illegitimate child, no. Pag sinabing illegitimate child, yun yung mga anak, naging anak sa labas, naging ano, no, tapos yung unwed mother and father, no. So sila po pwede na ang ngayon po kasi base dun sa sinabi ng ating Panginoong Hesukristo. Bro Romel, pakibasa nga Juan 3, 3 po hanggang 7. Basahin natin.
Okay. Juan 3:3 hanggang 7.
Opo.
O sige, ito yung ating mababasa po mga kapatid dito sa ating Biblia. Sumagot si Jesus, pakatandaan mo, malibang ipanganak ka muli, maliban na ipanganak na muli ang isang tao, hindi niya makikita ang paghahari ng Diyos. Paanong maipapanganak pang muli ang isang taong matanda na? Makakapasok pa ba siya sa sinapupunan ng kanyang ina para muling isilang? Tanong ni Nicodemo.
Sagot naman ni Jesus, pakatandaan mo, malibang ang isang tao ay ipanganak sa pamamagitan ng tubig at ng espiritu, hindi ito makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang taong ipinanganak ayon sa laman ay laman, at ang ipinanganak ayon sa espiritu ay espiritu. Huwag kang magtaka sa sinabi ko sa iyo. Kayong lahat ay kailangang ipanganak na muli.
So ito po yung tinatawag na, bro, ang pangalan ito, yung nagtatanong, yan ay sinasabi natin Panginoon Jesucristo, tingnan mo dyan lahat, no? Ang lahat kailangan panganak muli, ang lahat, yan ay tinatawag na bautismo, no? Sa 5, yun yung pinanganak ka muli sa pamamagitan ng tubig, no? At banal na espiritu, yun po yung binyag, no? So ito'y para sa lahat. So sa Kristiyano, hindi na po ano yan, kahit legitimate, kahit even ngayon sa batas, kahit sino pang anak po, kasal man o hindi yung magulang, bigla nabuntis yung isang babae, kahit anuman dahilan, sa lahat ng mga nakikinig ngayon, pwede na pong tanggapin ng simbahan niya, no? And that 23:2, katulad nga si Saint Martin de Porres, no? Out of wedlock yun. Pwede yun, nagpabinyag siya, nag-ano, wala naman pong problema basta ang bata, katulad mo, Brad, kung ikaw ay nabinyagan, pagkatapos ngayon sabi mo nakasal kayo, sigurado naman nabinyagan kayo. So okay na po kayo doon, kapatid, hindi na po kayo sakop doon ngayon dahil nga unang-una sabi natin Panginoon Jesucristo, lahat, no? So ang lahat ng tao dapat mabinyagan, no? Sabi ng simbahan natin, Pope Francis said, lahat kahit nga born out of wedlock, illegitimate child. So kailangan nila ma-enjoy yung sacredness of the sacrament of baptism po, no? So wala pong problema yung kapatid. Kung wag mong intindihin yon, that's ancient Jewish ancient ceremonial law. Ngayon Kristiyano po, si Jesus binigyan ng pagkakataon ng lahat ng mga bata. So okay lang po yung kapatid, don't worry, hindi ka po sakop doon dahil ikaw ay nabinyagan na ang ating Panginoon Jesucristo, binibigyan ng chance ang lahat ng tao. So yun po kapatid, no? Sana wag ka na masyado mag-worry ngayon because yes, bro Wendell.
Brother Angel, sa Ministry of Liberation, kailangan talaga na maisarado ang anumang mga nabuksan na pintuan sa buhay, pati na sa mga ninuno. No? Halimbawa, merong isang konsyal dito, di ko lang pangalanan, na binyagan siya sa Katoliko, ikinasal siya sa simbahan. Ikinasal siya sa simbahan, pero naging watak-watak ang kanyang pamilya.
At siya ay may karelasyon din. Kaya lumapit siya sa office ng exorcism at konsyal siya, ang kanyang ama ay barangay kapitan sa isang barangay. At doon nalaman namin sa diagnostic interview na di pa pala kasal ang kaniyang mga magulang. Yung kapitan at yung mama niya, di kasal. Although sila ay nabinyagan, <laughs> pero yung mga kapatid din niya, watak-watak ang pamilya. So, kaya nakipag-usap ako sa kaniyang mga magulang. Doon sa office, pumunta ang barangay kapitan at yung mama niya, pati na yung konsyal na hiwalay sa kaniyang asawa dahil meron siyang karelasyon at ang karelasyon pa niya, lay minister pa. No? So, ngayon, sabi ko na dapat hiwalayan niya yung naturang lay minister na yan dahil siya'y kasal. Pero, nang humingi sila na kung maari ba magdasal para sa kanya, ginamit ko yung prayer na to break unholy ties and bondages. Pero sa pagsimula pa lang sa paggamit namin ng prayer of protection, itong konsyal na ito, nag-react agad. Babae ito ha, nag-react agad at nagmanifest talaga niya ang tinatawag na demonic possession. Nag-iba ang kanyang boses, malakas na. Yung kapitan niya na papa, at yung mama niya na di kasal, yun ang humahawak sa kanya hanggang nagbalik normal nang sumuka na siya. Kaya advice ko sa mga magulang niya na isarado niyo ang pintuang nabuksan. Nakita niyo naman ang resulta na ito. Isarado niyo ang pintuang nabuksan. May time pa kayo to restore the damage. So, mga 2 buwan o 3 buwan siguro, itong mga matatanda na live-in lang sa matagal na panahon, nagpakasal talaga sa simbahan.
No? So, yun, kung di mamuhay kahit pa na binyagan, kahit pa ikinasal sa sakramento ng simbahan, pero kung wala yung proper faith, proper disposition of morality, and state of grace, tatamaan talaga.
Yes, so yun po, no, kapatid na Edward, no, may contamination pa rin doon sa family. Siguro mas maganda, yung binyag okay po 'yan, no. Yung illegitimate, magiging legitimate ka sa simbahan, sa church, no, magiging legal ka sa church. Pero kailangan continuous, yung state of grace, yung practicing Catholic ka, no. And at the same time, kung pwede nga, ayon, so may effect 'yon kung sakaling may chance, no, sa buhay pa yung mother and father mo, sana ma-encourage mo sila para magpakasal, no? So kasi talagang may epekto sa mga anak din yan kahit papaano, kagaya ng sinabi ni Bro Wendell, no? Pero pwede po mo ring kontrahin yon sa pamamagitan ng siyempre ng pagsasabuhay, no, ng turo ng simbahan, kapatid. So yun ang mga pwede nating solusyonan, kapatid. There is still, no, mayroon pa ring effect, pero kaya mong kontrolin yon, no, sa pamamagitan ng mga aral ng simbahan, pagsunod dito. And at the same time, sana, no, mabigyan mo ng pag-asa pa kasi hangga't buhay sila, no, they're living in a mortal sin now. Sana hangga't buhay sila, makatekize mo ang mother at father mo, mga magulang mo, para sila rin po ay magkaroon ng chance na maligtas din po. So yun lang po. Maraming salamat, Bro Romel.
Good evening, Bro Jando.
Okay, good evening, Bro Mario.
Ang panggulang na itanong sana natin kay Bro Wendell ang tungkol sa kay Father Fernando Suarez, yung pagbe-bless niya na nahihimatay yung ano, yung mga ang iba. Hindi naman lahat, kundi ang ibang tao, no, parang na collapse. Ano yung masasabi niya doon?
Brother Wendell?
Okay. Sa pagsali ko sa lecture ng lalo na sa Philippine Association of Catholic Exorcists sa pagtitipon with lay collaborators, natalakay talaga yung mga tinatawag na mga Kahit na si Father Nonet, di mo ba? Tinalakay niya yan pag may manalangin at biglang nahimatay yung ipinalangin niya, lumayo ka na sa kanya. Oh, hanapin natin yon, ha. Yun,
Tawag dyan, bro, slain by the Holy Spirit. Na slain.
yung tinatawag nilang slain by the Holy Spirit, ito ang natutunan ko sa Ministry of Liberation.
Yes po.
Mariing ipinagbabawal yan sa Ministry of Liberation dahil hindi iyan according to the tradition and teaching of the Catholic Church. Oh. So, at yung napakinggan ko na naunang ipinahayag ni Brad Tata, di ko gustong sabihin dito dahil napakinggan ko lang yan sa Exorcist na yung naunang ipinahayag ni Bro Angel, napakinggan ko yan sa Exorcist. Napakinggan ko yan nila ni Father, di ko lang pangalanan ng naturang exorcist. So, bahala na kayo mag-discover.
Kung gano'n na hindi pala turo ng panatin yun, ng simbahan ang tungkol dyan.
Yes, kapatid. Sa mga charismatic, merong ganyan, no? Meron akong mga kaibigan na madre na ganyan talaga. At meron din pagkakataon na kinausap ako ng exorcist na magsagawa kami ng healing pagkatapos ng misa sa healing mass, at nang nilagyan namin ang ulo, ang noo ng exorcise oil, bigla lang nahimatay. Ayun. At sa pagtitipon na nadaluhan ko, doon binanggit na mariing pinagbabawal talaga yan sa Ministry of Liberation, ha? Kaya di na ako sasali ng ganyan. Baka merong biglang mahimatay na tinatawag na Slain of the Holy Spirit, mariing ipinagbabawal yan.
Paano, Bro Wendell, yung ang binigay niyang oil, ba yun? Nasa simbahan ba yun? Kasi pare siya eh.
Well, kung ang oil na yan ay blessed, eh walang problema kung blessed yan.
Siguro blessed yun kasi galing sa kanya eh.
So walang problema kung blessed yan. Pero yung nalaman ko galing sa mga exorcist, di ko lang dapat sabihin dito dahil Basta napakinggan nyo na yan.
<laughs> Okay. Okay, Bro Wendell. Nakuha ko na ho. Thank you very much.
Merong katanungan dito, galing sa nag-ano sa akin, no, na sinend ko sa GC natin. Sabi niya, Bro Romel, paki-ask naman po, paano kung ang magulang ng illegitimate child eh may kanya-kanya ng buhay at asawa? Ano dapat gawin ni anak para ma-close yung mga openings things po?
Brother Wendell?
Okay. Sandali, i-on ko muna. Oh. Okay. Anong dapat gawin ng anak? Tulad sa isang santo na kahit di kasal ang kanilang mga magulang, no, mamuhay sa kabanalan. Dahil bawat isa sa atin ay tinatawag sa pagiging banal, Unang Pedro 1:16. Yung proper faith, proper disposition of morality, and state of grace. So, kung sundin natin yan at hihilingin natin at magiging intensyon natin, lalo na sa misa, magpamisa tayo, healing of family tree. Di ba maraming, sabi ng exorcist, na pakinggan ko parang si Father Nonet Legaspi, maraming pagkakataon umanon may mga Thanksgiving Mass na magpamisa, pero walang marinig na may nagpamisa healing of family tree. Kaya kailangan talaga yan. At gawin nating intention sa rosary, kabahagi ang healing of family tree.